Ouch. Mega love shoutout sa nandyan. Sakit ng paa ko. Bakit kaya? Tagal mag-loading.
Lovely Miss, hello, Sisi. Ay! <laughs> Tamsak died. Day. Thank you, thank you, Bambi Benes. Sisi, thank you. Ah, stay home, stay home. Oo nga, Sisi. Kumusta na pala ang U K? Gumagrabe yata ang ano dyan, di ba? Ang ano ng buhok ko. <laughs> Kinichitsura. Dumikit sa anit. Wala siyang buhay. <laughs> Kumusta? Kumusta kayo dyan? Sinong gustong umakyat? <laughs> Wait lang ha. Ano na, Sisi? Share ko lang yung ano ko ha. Sakit ng ilong ko sa ano, uy, sa yung hand sanitizer ba na may amoy. Ay! Ano? Ano, anong tawag dito? Ha? Bambi. Bambi Benes, bakit sinasabi nila na ano, hindi na daw pwede yung ano, mag-silent ka ng L S? Totoo ba yun? Mega love shoutout sa pito dyan. Thank you, thank you sa pagpasok.
Yung ano, kasi nagtanong ako sa friend ko. Yung ano ba, hmm, hindi na daw pwede, hindi daw ina-accept ni lolo yung ano, magsa-silent L S ka. Alam mo bang ano, ilang ilang araw na ako nagsa-silent pero direct, hindi sa StreamYard. <sniffs> Hindi pumapasok sa ano, hindi pumapasok sa W H ko. Tsaka nagbawas ako ngayon ng ano, siguro mga limang oras. <sniffs> <sniffs> Sa, ah, ano daw? Sa akin naman pasok day. Pwede pala. Hindi ko kasi ano eh, ilang araw na ako nag-E L S. Ilang araw na akong nag-aano, nagbabawas ako, ewan ko kung bakit. Laging ganun sisi. Alam mo ba yung ano, magdadalawang libo ko, seven hundred na lang ang natira. Kasi halos araw-araw akong nag-aano, nagbabawas. Nung nakaraang araw lang na nadagdagan ng siguro dalawa or tatlo. Ngayon, lima na naman ang nabawas sa araw na to. Nakakainis. Sa ano, sa bam, sa bago mong ano, sa bago mong account. Ang dali naman, tingnan mo. Ba't akin ganun? Nauna, nauna pa nga yung ano ko. Dami ko na na-upload, dami ko nang silent. Hala ka sisi, ewan, bakit? Ano bang ginawa mo? Alam mo ba, may isa pa akong ano, tinatambay ko to pag ano, pag... Bigyan mo naman ako ng tips dyan kung paano. Ano ba yan? Lagas palagi.
Naiusog yung ano, wala akong nadinig.
Ano, Day? Wala, Day.
Ano meron? Naiusog siguro yung paglagay mo ng medyas yung extension ng receiver.
Bakit?
Receiver yun ng camera.
Hindi naman ako nag-ano.
Yung maglagay kay Mosa.
Nilagay ko lang yung ano, ni, sinara ko lang yung drawer. Bakit?
Wala na matay.
Namatay ang?
Yung saksakan doon. Receiver yan.
Ay, yung receiver.
Receiver yung camera, no?
Tapos, anong sabi?
Wala. Ano, yung camera naman yun, dinanong ko.
Ah, akala ko yung ano. Wala, sis. Direct silent S S lang yung sis. Bakit ganun sa akin? Ilang araw na talaga.
Anong meron na?
Lagi ako nagbabawas, ha?
Anong meron mo?
Wala, ganun pa rin. Yung gaya pa rin nung ano, nung wala daw.
Dumating ang bango.
Magtanong ako. Alam mo, Sisi, mag-aano na ako, magdada-, magtutuki. Di ba matagal ko nang sinasabi? Alam mo, seven hundred na lang ang naiwan. Hindi ko alam kung bakit. Ang hirap abutin ng W H kung walang magpe-play sa'yo. Nawala na si Loveliness.
Salag. Ang pinasword nila ba? Ay, kita man the notification na one hour ago.
Yung saging ko tumataas, pero yung W H ko bumababa. Kasi ano, nasa ano na ako, nasa one point, basta one something. Oo, seven hundred na lang ang natira. Magtu two K na ako. Lovely, akala ko nawala ka na, Sisi. Oo, Day. seven hundred na lang talaga. Nak-, di ba, nakita mo naman ilang ano na ako nag-L S. Ilang silent ko na, ilang ano ko na rin. Ganun pa rin, walang umar pumapasok.
Ah, sana all nasa one K, haha. Ay mo sisi, wala pa nga akong one K. Magtutu na sana yun eh. Nabawas na nabawas.
Hindi mo kami nagkukuha.
Ala, thank you, Bambi Benes. To, oh, sisi, grabe talaga ang ano, galit ni Lolo.
Kamo na awatan ng baga.
Umangat nga yung saging.
Kanyang atoy kanya.
Nawala naman, nawala naman ang W H. Kaloka ang buhay ng Y T. Buti ka pa yung ano, yung bago mong channel na ginagawa. Magtu two K na naman. Nasa ano na ako eh, yung saging ko, point nineteen yata. one nineteen, one, one, one K nineteen. Ah, okay, okay, sisi. Night, night. Relax ka lang dyan. <laughs>
Nagawa mo ulitan. Siyempre.
Okay lang ako. Ito naman. Okay lang ako dito. Okay lang ako, sisi. Pwede ka nang matulog ay. Tambay mo na lang yung <laughs> cellphone mo dyan. <laughs> Kaloka ngayong gabi. Ay, oo. Naloka rin ako minsan. Stay home, stay home. Oo, naloka rin ako, sisi. Hindi rin ako makapaniwala. <laughs> Panoorin ko mamaya. Panoorin ko mamaya yung ano, yung sinend mong video. Wow.
Labas na ang bond. <laughs>
<laughs> Ang bondat. Pwede na ako maghiga-higa kasi wala naman, hindi man nila ako makita. Uy.
Siya. Uy, bundat na siya yasali.
Bondat.
Ang bond.
Oo, sisi. Oo, si Papa, panoorin ko mamaya. Kaloka ang buhay ay. Ganun pala yun.
Siguro may nagawa akong ano, mali, kaya ganun. Kagabi lang na silent hindi inalisan linggo na tayo sa Ganon din, ganon din yung akin si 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 Bambi. Ano, yung sampung tamsak kinabukasan dalawa na lang ang natira. Ganon ang ginagawa niya. Siguro dapat kasi naman yung sinasabi nila is ano, ang tawag dito, uh, anuhin daw, tambayan muna bago umalis, hindi yung magtatamsak, magtatamsak ka lang tapos wala na kaagad, aalis ka na. Dapat kasi tumambay kahit konti naman lang. Kaya nga, ano ba yan, na ano, nakakaano na rin. Lovely Miss, tulugan mo na naman, na, matutulog ka na, tutulugan mo na ako, sisi. Kaloka ang buhay sa Y T. Ganon. Oo, ang hirap. Try ko nga isend sa mga friends ko yung ano, L S ko. Ba't nawala? Kaya nakakatamad din minsan si Lolo, lalo na saging namin sa Haniko Baniko, Venice is walang us. Oo, bakit hindi mo inaano, nilalapag pag ini- nag-E L S ka? Dapat ano, hindi na talaga umuusad. Saan ka ba nagpupunta minsan pag ano, pag nag, anong tawag diyan? Nag, nag, nangingisda ka? Ang hirap din minsan pala, ano, ang hirap talaga pag ano.
Ano ba yan? Mag-silent na ako. Try ko nga mag-silent. Bukas. Pag galing namin sa school. Hindi ka makikita kasi naka, nakasarado ang camera. Wala na sila. Nasa ano na yung saging ko.
Ba't nasa rangkam mo? Pagkam mo?
Pwede naman isara. Tutulog na daw sila, Blinis. Na-stress sa araw na to. Kalokang mundo eh. Antok na rin ako. Matutulog na rin ako after mga ano. Anuhin ko lang to ng mga six minutes. Ako'y matutulog na rin, guys. Patamsakan natin yung, ano bang binababa mo, Sisi? Gusto na wala sa pambibig sa sana. Ayun, honey ko, honey ko.
Tingnan ko.
Daming naka-ano, daming naka-live. Oo. <laughs> Okay lang, Sisi. I-end ko na rin. Antok na rin ako. Nanghina ng net.
Tsaka ayaw kong gumamit ng ano, ganito, uh, StreamYard na to. Kakainis. Tsaka tagal ng resulta, dalawang araw pa. Ilang beses na ako nag, nag ano, nag-StreamYard. Pa naman pumapasok. Sandali lang tong L S ko, sisi, eh. Antok na ako. Pagod kami buong araw. Saan ba pwede makita na kung ilang hours ang ano, ilang hours yung nakuha mo dito sa ano na to, L S na to? Pag naka-StreamYard ka. Oo, kasi yun ang ginagamit ko. Kaya nga halos magdating na ako ng ano, dalawa. Dalawang ano. Kasi nakalagi ako naka-direct. Ito kasi kala ko ano, aakyat yung kaibigan ko. Kaya nag-ano na ako, nag-StreamYard. Pero hindi talaga ako nagagamit ng StreamYard. Ngayon, ngayon lang. Nagda-direct ako lagi. Ah, ganun ba? Kaya nga. Siya mas maganda ka talaga ang ano, mas maganda talaga ang tawag dito. Mas maganda talaga ang direct. Tingnan mo ha. Dalawang cellphone yung nakatambay sa akin. Tapos isang window dito sa ano, isang bintana dito sa lapi. Pero isa lang tao nanonood nakalagay doon sa ano. Kaloka ang StreamYard. I hate. Kaya magdadirect na ako. Pero pag magsabi yung mga kaibigan ko na aakyat sila, i-aakyat, i mag-StreamYard ako. Pero pag ganito, ang hirap naman pala mag-StreamYard, ano. Sandali na lang to, sisi ha. twenty-five minutes, dalawang minuto na lang. Kaya nga, magdadirect na lang ako. Bukas din magdadirect. Ngay, i, mag, magsa-silent ako ngayon pagkatapos nito. Direct ko na. Hindi ko na dadaan dito sa StreamYard. Tsaka bumababa yung ano ko ngayon. Yung mga ano. Kasi nga there's something. <laughs> One minute na lang, sisi. Ayan ko na rin to. Bye-bye na sa lahat. Pakita nga ako. Sandali.
Generous Vlog. Mega love shoutout. Thank you sa patamsak. Sisi, mag-i-end na ako kasi marami kaming gawa bukas at maaga kami. Magdaday, mag-ano ako, magsa-silent na lang ako. Direct. Thank you, Generous Vlog, sa pagdalaw ng aking bahay. Bye-bye sa lahat, guys. Sandali lang. Kasi ano, ah, hindi namin na-try sis ang O B S kami sana. Alam mo ba, Sisi, tinry ko yung O B S na yan. My God! Kaloka, first time kong gumamit. Nag-totally black yung ano, yung screen. Boses ko lang ang naririnig. Hindi ko alam kung paano siya gamitin. Kasi ang daming copy-paste, copy-paste pa. Yun ang nakakaasar. Pinag-aaralan ko nga, dinownload ko na yung dati, dinelete ko kasi kahit hindi ka pumupunta doon, kahit gusto mo mag-direct, napupunta siya doon. Di ko nga alam kung paano gamitin. Jenny Rose, thank you, thank you sa pagdalaw. Bye-bye na. Bye-bye sa inyo, guys. Sa'yo sa silent ko, tamsak lang, sapat na. <laughs> God bless.